Hello, hello, hello! Good morning, good morning! And welcome back to our humble vlog. <laughs> Nako guys, ang aga namin dito, siguro mga alas singko y media, nandito na kami ni Papa. Yung kape ko, oh, hindi ko pa naubos. Yung oatmeal ko, hindi ko pa rin nauubos. Yung aking <laughs> gamot, hindi ko pa rin naga-, naiinom. Si Bella, ayun siya. Yung mga baby namin, pinapa, ano, pinapaliguan ko na na isa-isa. Inuna ko itong si cheesecake, cupcake.
Hi guys! Nagbabalik yung uh, cooking ama. <laughs> Nagluluto po tayo ngayon ng ginataang uh, suso, pilipit. Ayan. Tapos may uh, papaya, manibalang. Tapos yung ating gata. Ginataan po natin yan. Gigisa po natin sa ating masarap na kalderong Salad Master. Lagyan natin yung ating papaya sabay-sabay. Ang dami oh.
Tatakpan po natin yan para tumubig yung ating papaya. Check po natin. Nilagyan ko po ng ano yan, chili powder sa paminta. Ibabaw lang natin to. Haluin natin. Nagtubig na po yung ating uh, papaya. Pwede na po tayo maglagay ng ating gata. Ito yung gata natin. Hindi na po tayo magtatakip para hindi mamupo yung ating gata. Ay, luto na po yung ating ginataang suso na may uh, papaya. Sarap niya.
Ayan, parang karinderya na naman. Naka-ready na yung pagkain ng mga bebe. Gumagawa si Papa ng sausawan. At yung ulam pala namin ay suso. <laughs> Nakita ninyo naman kaninang ano, niluto ni Papsi.
Suso, suso pala.
Suso at saka, masarap to guys, papaya, ginataan. Hmm, yummers. Yumminers. Meron pa kami dito talbos ng ampalaya, nalimutan ni Papa na ilaga. Sayang naman oh. Munggo sana bukas ano? Masarap. Hugas ako ng kamay kasi
Oo, lagyan natin ng munggo sa yung manok.
sa munggo ano bukas? Ha?
Para yung maliit yung manok.
Ay, oo. Sige. Nagpaligo kasi ako ng ano? Mga chucha. Kaya na-busy ako. Si Sky na lang ang liliguan ko. Yung tatlong maliliit na liguan na. Si Bella. Paliguan ko ba siya? Papa?
Si Bella hindi. Ayaw,
Paliguan ko. Itapat na lang natin sa electric pan, ano? Ayun. So, yun na lang. Pagkakain namin. <laughs> Kain muna kami. Mag-aalauna na. Ay, baby ko! Merong umihi dito, ah. Gapurit lang yung ihi. Pero ano? Mm. Sa maliit yan. Huwag na. Oh, wait lang. Andun kay Papa. Papa, tawagin mo nga sila. Papa. Mm, ayun na, ayun na si Papa. Papa, tawagin mo. Itaktak mo yung ano nila kainan.
Para hindi nila madapurak yung ihi. Oy, nako. Mm. Huwag niyo na akong sundan. Nako, sinusundan ako. Yung halaman na yan, dyan ko inilagay kasi sinisira nila yung basket. Nginatngat na ba nila? Grabe yung mga bata na ito. Oh, ayan. <laughs> Ayan, bagong ligo. Kaya ganyan yan. Kandirit ng kandirit. Mm, ito, bagong ligo. Ito yung baby ko na mabait. Ay, bagong ligo po kayo po. Ayan na si Bait. Opo, abait kayong tatlo. Ano po? Si Sky, di naman mapakali. Kakain na kayo na kong. Ay, nako. Ay, hindi ko pa pala napatakan yung kanilang mga tenga. Andito na, niready na namin dito. Hmm, ayan. Ito yung mga gamit nila. At wala pa rin sumusunod. Si ano lang, si Cupcake. O ba, ba, kandirit ng kandirit ito. Bagong ligo eh. Mm. Opo. Ako po si Cheddar. Ang mabait. <laughs> O kami naman magpapahinga ni Papa. Kakain na. After na ano, after na malinisan. Ganun na lang guys, everyday yung trabaho namin ni Papa. Ay, oo nga pala. <laughs> Ayan oh, si ah, linis ng puwit niya. <laughs> Kasi naano ko siya, na razor ko na. Oo, yung dalawa na lang, hindi pa. I-try ko mamaya. Oy, ito ang galing tumahol pag may naririnig sa labas. Ano anak? Ha? Tinatahulan mo? Kain tayo guys. Patis yun, mahal. Mm-mm. Sarap. With matching <laughs> juice.
Yes,
<laughs> Wala na yung saka na tayo mag pork chop, pork chop. <laughs> Eto kanina lang ito eh. Dumaan si Manang. Ano na, agurong sabi niya, agurong. Sa Ilocano pala yun, agurong. Mm-mm. Eh, naku, pahingi po ng pagkain. Nagugutom na kami, Papa. Ay, wait lang, wait. Ayan, natrim ko na yung puwitan nito, pati dun sa paanan niya. Ito na lang ang hindi. Si Cheesecake. <laughs> Oh, Cheesecake, sama na dun sa loob. Dun na tayo. Magngunguy-nguya na naman itong mga to. Ay, wala ka ng ano. Okay na yan? Sige. Ay, umihi siya. Very good. Very good, Cheesecake. Yeah. Very good, Cheesecake. Doon ikaw umihinak. Madaling turuan ito.
Oh.
Very good. Ah. Sige na, pasok mo na sila, Papa. Sama mo na.
Let's go, let's go.
Hmm, doon na, doon na.
Itong isa siya.
Dat sila dadalhin doon at napakainit dito. Grabe. Kahit naka-electric fan lang doon, at least malamig-lamig. Doon na anak, doon na. I-mop ko pa ito ng minsanan. Itong sahig. Doon na baby, doon na, doon na. Doon na tayo kay Papa. Halika na. Let's go na. Tara na, tara na. Ito pa ng mga ito eh. O, tara na, tara na. Halina kayo, halina kayo, halina kayo. O, tara na. Mm. Halina kayo. O, dito, dito, dali. Halika na, cupcake. Cupcake, halika na. <laughs> Halina kayo. Mm. Dito na tayo. Naku, dalian nyo't magmamap pa ako dyan. Halina kayo, naku. O, halina. Tara. Huh, ang init. Grabe. Nagmap muna ako guys dun sa ano, sa lanay. Kasi nandun half day yung mga bebes. Ay, kainit. Last na lang, magmap na lang ako dito. Tapos na. Trabaho ko. Si Papa nandun na siya sa kwarto kasama ng mga bebe. Ayan, dyan na matutulog yung bata na yan. Maghapon tumatakas siya dun sa ano, dun sa cage nila. Siya lang naman bukod tangi. Hmm. Kanina natulog sa akin, tapos kay Papa. Ngayon tumakas na naman. O di dyan ko patulugin. Hmm. Morning guys. Morning Jamila. Morning Pang. Magre-ready na kami. Paalis kami. Punta kami ng Kuya Po. Maaga na pakain yung mga ano, mga aso sa loob. Jamila, umuwi ka ano? Wala siya kagabi ano? Umuwi siya. Umuwi doon kila Ray. Dito na naman siya ang aga-aga.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Ang lamig! Grabe na talaga kayo. Pati ba naman yung wire? Nako, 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 nako. Ay, nako. Hmm, mapapalo na yan, mapapalo na yan. Pati itong wire. Ay! <laughs> Pati yung wire, pinapakialaman. Mm, wala na. Nasira na yung cellphone ko. Bumagsak. Ayan, ayan. Nag-ipon-ipon na naman sila dito kasi kumukulog na naman. Kulog, kulog. Oh, takot na na. <laughs> Mga takot kaya nandito sa tabi ko. <laughs> Ano? Mga takot? <coughs> Mm-mm. <coughs> Asan na yung isa? Saan? Ayan. Mm. Kanina. Sige, takbuhan ng takbuhan. Hindi pa kayo pagod? <laughs> Hindi pa pagod? Mm-mm. Eto si Sky, legit talaga yan. Natakot yan. Kaya nandito yan sa tabi ko. Ito, bebe. Tingnan natin. Ay, andito pala yung hinahanap ko. Dito yung hinahanap kong wallet. Oh, nahilo na ako, guys. Grabe. <laughs> Yung pala andito sa tabi ko. Patulog kasi ako dito kaninang tanghali. Di ba lumabas kami kanina? Papunta kami ng bayan ng kuya ko. Tapos, hindi na uli ako nakapag-vlog. Grabe, guys. Yung sinag ng araw, parang hilong-hilo ako. Tapos, mukha ka na lang ako dun sa likod ng tricycle kay Papa. Baka para hindi ako mahulog. Kaya hindi na ako nakapag-vlog hanggang sa dumating kami. Humiga ako, guys. Sobra kasi yung hilo ko. Hindi ko kinaya. Ayun, si Papa, lumabas naman siya. Ayan na, dumating na siya. <laughs> Ito mga baby nandito sa akin lahat, oh. Mm. <laughs> Nakakasiksik sa akin lahat.